Lina, timplahi ko og kape. Unsay imong tubag? Oh. Unya, wala ko timplahi kape. Lina, timplahi ko kape kay ako ni ipakaon sa iring ning imong pagkaon. Sa ning gakaon mo na imong snack? Uy, di ba gipabalon ti ka nung gigutom makaron?
Okay.
Oy. Kaon ka wala. Kapoy ko, Lina. Nauwat jud ko, na-scam ko nimo kay ngano. Ang sulti nimo na ay meeting. Alas 2 pa ko, ingka 4:30. Alas 2 pa ko, niadto didto, walay meeting. Naulawan ra ko.
Naulawan, yun ang kalaulawan.
Hindi ko maulawan nga wala may meeting.
No, wala man ka ni anak ni sir na. May meeting.
Hala, Ginoo man ko. Sir, na meeting si Angelina, sir. Bungol. Anak ko.
Wala. Wala na ka ni no.
Kay imo na lang ni. Ngayon kali. <laughs> Dool. Kaya na ba? Ato ba? Unsa naman ang iring giubo naman na. Ana ba?
It's just that I need some money. I'm traveling to Bora Bora tomorrow with Jack, and I don't want him to see me as some wannabe leeching off his money.
Kuyawa sa imong kwan oy mo na imong mo na dessert nimo na.
Bali si mama dir.
Dahon. Hala, Ginoo ko, unsa man na imong hinugawan mo na kape akong imnon.
Dili ni ugaw.
Purdoy na na siya. Kuha di kag stick dito. Grabe po nang hinugasan sa sulanas kape. Amoy ako imnon.
Okay ra na kaysa natilok.
Hala, Ginoo. Yaga-yaga man na imo pa. Maka na mo ipainom nimo ning hinugasan ani?
Okay ra na.
Wala pa kuha dito kape oy. Hinugawan man ang ana.
Di na ugaw.
Ay, ikaw inom ana ako aning Milo. Bahala.
Ayaw!
Paimnon ra in taon ko hinugas. <laughs> Grabe na ni kinabuhi, paimnon ra ko hinugasan ning tambuka ni. Kay balon ugma tambuka ka. Kay balon ugma ha, gipainom ra ko nimo ginugasan ug gikitket pagod. Kitket niya giubo pa. Ala, Ginoo ko. Hinugasan ani? Hinugasan ani? Painom nimo nako. Porke dalo kog kape, hinugasan ani mo imo ipainom nako. Katawa lang ni og higop-higop ra ba sa iyang sipon. Yawa pud ana oy. Grabe na pud na. Ang imong balon wala ka nagbalon di ay o ka nang nag-snack. Hurot na imong luto.
Kurot.
Hurot good.
Ay, tuo. Pakita ko mo.
Wala may po na imong gitimpla.
Mami. Ma-diabetes ka.
Oh, grabe di ko oy.